Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw na ito ng Miyerkules, July thirty-one, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, panatilihin mo ang pagiging kalmado sa harap ng mga sitwasyon na nakakagalit. Kapag kalmado ang isip, ang mga pangyayari ay papabor sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, sixteen, twenty, twenty-four at thirty-eight. Para sa mataong Taurus, huwag mong patulan ang mga gumagawa ng intriga laban sa iyo. Panoorin mo kung paano sila parurusahan ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty-nine, thirty-six, forty-three at forty-five. Para sa mataong Gemini, muli ay magdahan-dahan ka upang makita mo ng malinaw ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-one at thirty-eight. Para sa mataong Cancer, iyo ang araw na ito at gawin mo anumang gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Leo, gawin mo ang mga gusto mong gawin. Ikaw lang sa sarili mo ang dapat na makakaalam nito. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one at forty. Para sa mataong Virgo, masayang naglalaro ang mga alon sa dalampasigan. Kapag hindi nakakaranas ng kasiyahan ang isang tao, tiyak na makakaranas siya ng kahirapan sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Libra, kilala mo ang mga taong mapagkunwari. Gayunman, mahalin at ingatan mo ang mga taong nagpapakita ng kagandahang loob sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-four, thirty-four, thirty-seven at forty-five. Para sa mataong Scorpio, ito ang araw para magplano. Ano man ang iniisip mo, matutupad agad ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty, twenty-three, thirty at forty-one.
Para sa mataong Sagittarius, huwag mong isipin na wala na ang mga swerte mo. Lahat ng bagay sa mundo ay namamahinga at muling nananariwa sa muli niyang pag-arangkada. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, sixteen, twenty-five, twenty-seven at thirty-two. Para sa mataong Capricorn, ingatan mong mabuti ang mga bagay na nasa iyo pa. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty-one, twenty-six, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, maging tapat ka sa iyong sarili. Huwag kang magtanim ng sama ng loob at paghihirap sa mga taong nagmamahal sa iyo. Inilaan ng langit ang kaibigan upang maging sandalan ito ng tao sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty, twenty-three, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Pisces, uulanin ka ng biyaya at pagpapala ngayon. Huwag kang magdalawang isip kapag sumasailalim ka sa malalimang pagdedesisyon. Kung ano ang unang pumasok sa isip mo, gawin mo agad. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seven, sixteen, twenty-five, thirty-four at forty-four.